Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, Virgo, habang ang buwan ay nasa maingat at masigasig na Capricorn, ang kalangitan ay nagkakaisa upang suportahan ang iyong mga pangarap at layunin. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong ambisyon at suriin kung paano mo hinuhubog ang iyong hinaharap. Sa likas mong pagiging masipag, madalas kang nagdadala ng mabibigat na responsibilidad ng hindi nagrereklamo, at ang iyong determinasyon ay tunay na kapuri-puri. Gayunpaman, mahalaga rin na pag-isipan kung paano ang sobrang pag-aalala sa mga detalye ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang pagkapagod. Pagnilayan kung ang mataas na pamantayan na itinakda mo para sa iyong sarili ay nagtutulak sa iyo patungo sa tagumpay o humahadlang sa iyong kaligayahan. Madalas, Virgo, iniisip mo ang lahat ng maaaring magkamali bago mo simulang gawin ang isang bagay. Bagamat ito ay isang tanda ng iyong talino at pagiging metikuloso, may mga pagkakataon na maaaring hadlangan nito ang iyong pagsulong. Ang labis na pag-aalala sa pagiging perpekto ay maaaring maging isang pabigat sa halip na isang motibasyon. Sa halip na ituon ang pansin sa kung paano mo mapapabuti ang bawat aspeto ng iyong buhay, subukan mong yakapin ang ideya na minsan, sapat na ang iyong ginagawa. Ang progreso ay mas mahalaga kaysa sa perpeksyon, at ang pagkakamali ay hindi nangangahulugang kabiguan kundi isang hakbang patungo sa mas malaking tagumpay. Ngayong araw, ikaw ay inaalok ng pagkakataon na tumigil sandali at pakinggan ang iyong sarili. Marahil ay matagal mo nang binabalewala ang iyong pangangailangan para sa pahinga at muling pagpapalakas ng iyong espiritu. Ang pagiging abala sa iyong mga responsibilidad ay hindi dapat maging dahilan upang kalimutan mong bigyang halaga ang iyong sariling kapakanan. Huwag mong hayaang ang iyong sarili ay maging isang makina na walang pahinga, sapagkat ang tunay na produktibidad ay nagmumula sa balanseng pamumuhay. Sa mga panahong tulad nito, ang introspeksyon ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa kapayapaan na maaaring hindi mo napansin noon. Isang bihirang pagkakataon ang dumating upang mas kilalanin mo ang iyong sarili sa mas malalim na antas. Ano ang tunay mong nais?
Ano ang nagpapasaya sa iyo sa kabila ng mga inaasahan ng iba? Ano ang mga bagay na hindi mo na kailangang ipagpilitan sa iyong buhay? Ang mga tanong na ito ay maaaring magbigay liwanag sa iyong landas at makatulong sa iyong paggawa ng mas matatalinong desisyon sa hinaharap. Habang tinutulungan ka ng Capricorn na pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin, huwag mong kalimutan ang halaga ng pangangalaga sa sarili. Hindi ka isang robot na kailangang magtrabaho ng walang tigil. Ang pamamahinga at pagpapahinga ay hindi isang anyo ng katamaran, kundi isang mahalagang bahagi ng pagiging epektibo. Marapat lamang na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang huminga, magpahinga, at pag-isipan ang iyong direksyon sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang muling pag-isipan kung paano mo nais marating ang iyong mga pangarap. Mahalaga na habang nililikha mo ang iyong hinaharap, ikaw ay nakaugat pa rin sa kasalukuyan. Ang kasalukuyan ay ang tanging sandali kung saan tunay kang may kontrol. Hindi mo maaaring balikan ang nakaraan upang ito ay baguhin, at hindi mo rin mahulaan ang hinaharap ng may katiyakan. Ngunit ang iyong ginagawa sa kasalukuyan ay may direktang epekto sa kung anong klase ng bukas ang iyong haharapin. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo ng bagong simula, kasaganaan, at kapayapaan, habang ang kayumanggi ay nagdadala ng lakas, katatagan, at koneksyon sa kalikasan. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng higit pang kalinawan at lakas ng loob sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at tatlumput dalawa. Ang pito ay kumakatawan sa kaalaman at espiritualidad, ang labing isa ay sumasagisag sa intuisyon at inspirasyon, at ang tatlumput dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at balanse sa buhay. Maswerteng gawain para sa iyo ngayon ang pagsusulat ng iyong mga saloobin at emosyon. Maaari mong subukang gumawa ng isang journal kung saan ilalagay mo ang iyong mga nais marating at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang makamit ito. Maaari mo ring subukan ang isang tahimik na paglalakad sa kalikasan, dahil ito ay makakatulong sa iyong paglilinaw ng isipan at pagbabalik ng iyong panloob na balanse. Ngayong araw, Virgo, habang ang buwan ay nasa maingat at masigasig na Capricorn, ang kalangitan ay nagkakaisa upang suportahan ang iyong mga pangarap at layunin. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong ambisyon at suriin kung paano mo hinuhubog ang iyong hinaharap.
Sa likas mong pagiging masipag, madalas kang nagdadala ng mabibigat na responsibilidad ng hindi nagrereklamo, at ang iyong determinasyon ay tunay na kapuri-puri. Gayunpaman, mahalaga ring pag-isipan kung paano ang sobrang pag-aalala sa mga detalye ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang pagkapagod. Madalas, iniisip mo ang lahat ng maaaring magkamali bago mo simulang gawin ang isang bagay. Bagamat ito ay isang tanda ng iyong talino at pagiging metikuloso, may mga pagkakataon na maaaring hadlangan nito ang iyong pagsulong. Ang labis na pag-aalala sa pagiging perpekto ay maaaring maging isang pabigat sa halip na isang motibasyon. Sa halip na ituon ang pansin sa kung paano mo mapapabuti ang bawat aspeto ng iyong buhay, subukan mong yakapin ang ideya na minsan, sapat na ang iyong ginagawa. Ang progreso ay mas mahalaga kaysa sa perpeksyon, at ang pagkakamali ay hindi nangangahulugang kabiguan kundi isang hakbang patungo sa mas malaking tagumpay. Ngayong araw, ikaw ay inaalok ng pagkakataon na tumigil sandali at pakinggan ang iyong sarili. Marahil ay matagal mo nang binabalewala ang iyong pangangailangan para sa pahinga at muling pagpapalakas ng iyong espiritu. Ang pagiging abala sa iyong mga responsibilidad ay hindi dapat maging dahilan upang kalimutan mong bigyang halaga ang iyong sariling kapakanan. Huwag mong hayaang ang iyong sarili ay maging isang makina na walang pahinga, sapagkat ang tunay na produktibidad ay nagmumula sa balanseng pamumuhay. Sa mga panahong tulad nito, ang introspeksyon ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa kapayapaan na maaaring hindi mo napansin noon. Isang bihirang pagkakataon ang dumating upang mas kilalanin mo ang iyong sarili sa mas malalim na antas. Ano ang tunay mong nais? Ano ang nagpapasaya sa iyo sa kabila ng mga inaasahan ng iba? Ano ang mga bagay na hindi mo na kailangang ipagpilitan sa iyong buhay? Ang mga tanong na ito ay maaaring magbigay liwanag sa iyong landas at makatulong sa iyong paggawa ng mas matatalinong desisyon sa hinaharap. Habang tinutulungan ka ng Capricorn na pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin, huwag mong kalimutan ang halaga ng pangangalaga sa sarili. Hindi ka isang robot na kailangang magtrabaho ng walang tigil. Ang pamamahinga at pagpapahinga ay hindi isang anyo ng katamaran, kundi isang mahalagang bahagi ng pagiging epektibo. Marapat lamang na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang huminga, magpahinga, at pag-isipan ang iyong direksyon sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang muling pag-isipan kung paano mo nais marating ang iyong mga pangarap. Mahalaga na habang nililikha mo ang iyong hinaharap, ikaw ay nakaugat pa rin sa kasalukuyan.
Ang kasalukuyan ay ang tanging sandali kung saan tunay kang may kontrol. Hindi mo maaaring balikan ang nakaraan upang ito ay baguhin, at hindi mo rin mahulaan ang hinaharap ng may katiyakan. Ngunit ang iyong ginagawa sa kasalukuyan ay may direktang epekto sa kung anong klase ng bukas ang iyong haharapin. Sa halip na labis na mag-alala kung tama ba ang landas na tinatahak mo, ituon ang pansin sa kasalukuyang sandali at gawin ang iyong makakaya. Ang patuloy na pagsusumikap, kahit sa maliliit na paraan, ay nagbubunga ng malalaking pagbabago sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo ng bagong simula, kasaganaan, at kapayapaan, habang ang kayumanggi ay nagdadala ng lakas, katatagan, at koneksyon sa kalikasan. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng higit pang kalinawan at lakas ng loob sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at tatlumput dalawa. Ang pito ay kumakatawan sa kaalaman at espiritualidad. Ang labing isa ay sumasagisag sa intuisyon at inspirasyon. Ang tatlumput dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at balanse sa buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay pagsusulat ng iyong mga saloobin at emosyon. Maaari mong subukang gumawa ng isang journal kung saan ilalagay mo ang iyong mga nais marating at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang makamit ito. Maaari mo ring subukan ang isang tahimik na paglalakad sa kalikasan, dahil ito ay makakatulong sa iyong paglilinaw ng isipan at pagbabalik ng iyong panloob na balanse. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang kilalanin ang lahat ng iyong nagawa. Madalas, masyado kang nakatuon sa hinaharap na hindi mo napapansin ang progreso na nagawa mo na. Huminto sandali at magpasalamat sa iyong sarili para sa lahat ng pagsisikap na iyong inilagay. Hindi mo kailangang laging itulak ang iyong sarili ng sobra-sobra upang marating ang tagumpay. Minsan, ang pagsasabi ng sapat na ay isa ring anyo ng karunungan. Tandaan na ang paglalakbay mo sa buhay ay hindi isang karera, kundi isang proseso ng patuloy na pagkatuto at paglago. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang mas maging mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag mong kalimutan na sa likod ng iyong kasipagan at pagsusumikap, ikaw ay isang taong may damdamin, pangarap, at pangangailangan din ng pagmamahal at pagpapahalaga.
Ikaw ay isang Virgo, masinop, matalino, at may kakayahang gawing mas maayos ang mundo sa pamamagitan ng iyong pagiging masipag at maingat sa mga detalye. Yakapin mo ang iyong kakayahan, ngunit huwag mong kalimutan na ikaw rin ay isang taong may pangangailangan ng pahinga at pagmamahal. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang iyong naabot kundi sa kung paano mo pinangalagaan ang iyong sarili sa proseso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.